Hoy, kumusta? Kung katulad kita na sinabihan na may five point nine centimeter thyroid nodule, alam kong nakakatakot yan. Siguro nagtataka ka, delikado ba talaga to? Pwede ko bang paliitin to? Kailangan ko ba laging operahan? Pag-usapan natin yan ng simple at totoo. Una, ang thyroid nodule na ganito kalaki ay hindi biro, benign man o hindi, malaki na yan. Kung nahihirapan kang huminga, lumunok, o nakakaramdam ka ng sakit, pakiusap, huwag kang maghintay, magpatingin ka agad sa doktor. Malamang magmumungkahi ang doktor mo ng mga test, ultrasound, thyroid blood tests, baka pati biopsy, para malaman kung cancerous o benign lang ang bukol. Pero kung benign ang nodule mo at gusto mong subukan natural na paraan para hindi na lumaki, o baka lumiit pa ng kaunti, ito ang ginagawa ko. Isa, kumain ng mga pagkaing maganda sa thyroid. Kumain ng itlog, saging, gatas na may iodine, isdang dagat, at seaweed. Pero dahan-dahan lang, huwag sobrahan ang seaweed. Dalawa, iwasan ang junk food, instant noodles, at sobrang kape o soy. At kahit gustong-gusto ko ang broccoli at repolyo, sinusubukan kong limitahan ang mga yan kung mababa ang iodine ko. Tatlo, uminom ng sapat na tubig at magpahinga. Walong hanggang sampung baso ng tubig sa isang araw at subukang makatulog ng walong oras. Stress? Sinusubukan kong i-manage yan dahil malaki ang epekto ng stress sa thyroid hormones. Kahit simpleng paglalakad lang araw-araw ay nakakatulong sa katawan ko at sa thyroid ko na gumaan ang pakiramdam. Panghuli, huwag kalimutan ang regular mong check-up. Bawat tatlo hanggang anim na buwan, magpa-ultrasound para malaman kung lumiliit, lumalaki o nananatili lang ang nodule mo. Tingnan mo, ang five point nine centimeters nodule ay maaring hindi na bumalik sa normal na laki, pero sa tamang lifestyle, baka makakita ka ng pagbabago o hindi man lang lumala. At tandaan, kung hindi bumuti ang sitwasyon, ligtas at epektibo ang operasyon. Ang pinakamahalaga, huwag mo itong balewalain, alagaan ang sarili mo, at kumonsulta sa doktor mo. Manatiling malusog.